Ng umaga. So umakyat naman tayo dito. Kasi tatawagin ko ang nag-spray ng damo. Kasi mag-aalmusal na daw kami. Nagluto si Daddy ng ginataang hito na may talbos ng gabi. Ayun sila oh. Ayun sila oh. Yan, dalawa sila. Yan. Han! Nong, mahaw! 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 Sobrang lapad yan oh. Doon. Yan. Tapos, kung makikita nyo, itong buong ganyan. Hanggang doon. Hanggang doon, sa likod ng kakahuyan na yan. <laughs> So, balik na tayo doon sa signalan. Kasi, one spot lang talaga dito yung signal na kaya ng cellphone ko. Dahil yung puno ng akasya. Dun. So, balik tayo doon. Tapos, sasabay na lang ako sa kanila pag umuwi na ng kubo. Si Daddy ngayon nagluto ka ba ng hindi ako marunong maglinis ng hito kasi may tinik. Takot ako eh. Tignan nyo yung fog. Makikita nyo yung puti na yan. Fog. Kapag masyado na siyang malamig, pumapasok yan dyan sa kubo namin yung fog. Sa ngayon, hindi pa siya masyadong malamig. So, medyo malayo pa yung fog. Ito, tingnan nyo.